Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga or madaling araw, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko po Davaoeños, no? Sa Davao Region, maayong buntag or kaadlawon sa inyong tanan. Uh, patugtog na sa kantang Eddie Peregrina. Uh, pag madaling <laughs> araw kasi uso sa probinsya, taga alas tres pa ng madaling araw, yun, yun na naglanog-lanog ng mga radyo doon sa bukid, sa baryo. Kanta ni Eddie Peregrina at ni Victor Wood. Oy, sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ngayon topic natin, o siyempre, two years na po si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang uh, panunungkulan bilang presidenteng inutil, no? Uh, sa lahat po ng mga Pilipinong mga pobre na umaasa sa kanyang one million housing kada taon, ito, uuwi kayo ngayong luhaan. Or aasa na lang kayo sa sinasabi niya, ang pangarap ko, ay, ang pangarap ninyo ay pangarap ko. Yun na lang. Hanggang pangarap na lang. Pangarap din ni Bongbong Marcos na magmura ang bilihin. Uh, basta lahat puro pangarap. Pero hanggang dyan na lang talaga yun, pangarap. O ito, pakinggan ninyo mga lalabs, mga bites, kung gaano kainutil si Bongbong Marcos pagka-presidente. Hanggang uh, ano lang talaga, bunganga lang, patalsik-talsik ng laway ang animal. O ito, kanyang mga pangako. Hanggang pangako na lang talaga at ipapako niya. Itong mga pabahay-pabahay na yung mga mahihirap dyan, lalo na na nakatira dyan sa Metro Manila, sa mga urban areas, huwag na kayong umasang may pabahay kayo. Dahil yung one million ay, uh, ama, ay, nga, a year ay hindi mangyayari. Ito, tingin ninyo.
Sa dalawang taong panunungkulan, bigo ang Administrasyong Marcos na tuparin ang ipinangakong isang milyong pabahay kada taon para sa mga Pilipino. Ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing o four P H project ng pamahalaan ay naglalayong magtayo ng isang milyong housing units taon-taon o anim na milyong pabahay hanggang twenty twenty-eight. Sa pre-SONA briefing nitong Lunes, aminado si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar na mahihirapan silang makumpleto ang target na anim na milyong housing units sa ilalim ng Administrasyong Marcos.
Hmm.
Sa ngayon, mayroong forty projects ang D S U D.
Another budol na naman.
Build, yung, yung dating B B B ni Tatay Digong, na build, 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 pinalitan ni Bongbong Marcos, B B M, build better more. O ano ngayon? Build better, o ano ngayon? More pa? More bodol. <laughs> Akala ko ba magaling si Acuzar? Brother-in-law to ni Paquito Ochoa eh. Na dating executive secretary ni ano ni PNoy.
Na under construction
Tapos best friend ni Liza at may law firm sila, kasali to si Ochoa. Uh, di ba? Uh, tiyohin to ni Vhong Navarro, kaya solve si Vhong Navarro sa kanyang kaso kay Deniece Cornejo. O ngayon alam nyo na. Balik tayo sa pabahay ng walang kwentang uh, inutil na presidenteng bangag at ngiwi.
sa iba't ibang lugar sa bansa, nakatumbas lamang ng one hundred forty thousand units.
Matagal nga eh. Kaya nga, yung nagawa ko, yung pinangako namin na one million, ang nangyari one hundred forty thousand lang. Kasi nga, ganun katagal yung funding pag ginawa mo tong, uh, ginawa mo tong, uh, tong private sector money.
Ipinaliwanag ni Acuzar ang naging
Ops, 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 ops! Anong ganong katagal ang funding? Ang funding ngayong taon na to, twenty twenty-four, ay eighty-four percent na po ang naubos ni Bongbong Marcos. Hindi natin alam kung saang bulsa yun napunta o bank account. Tapos kayo dyan sa pabahay ni Bongbong Marcos, hindi kayo dyan na anuhan, na ambunan ng budget. Sabi nga ni Sass Sasot sa kanyang uh, post eh, eh ginawa na lang daw nga uh, turjakanan yung mga pabahay dyan eh. Ewan ko kung saan nakuha ni Sas yung info na yung mga sila-sila dyan ang mga nagtatrabaho daw kasi walang, uh, hindi nga daw, nag, wala nga daw halos maano dyan eh. Nagtatrabaho dahil wala nga funding dahil eh, nandun kay Tambaloslos, andun din kay Bongbong Marcos dahil eight hundred billion po pesos, kulang-kulang one trillion po ang kanyang unprogram ngayong twenty twenty-four. Ni Bongbong Marcos. So itong urban na to, settlement na to, na pabahay ay hanggang panaginip na lang. O meron din naman one hundred forty a year. So yan lang, walang one million, one forty lang yung totoo. Parang ano lang to, sa, sa panaginip mo, ihi lang ang totoo. So ito din siya.
hamon sa pagtatayo ng mga housing units na ito.
Dati po ang usapan six million. No? Ang unang problema yan, sinasabi ko nga sa'yo, pondo. Eh, lahat ng natin pondo, pera, pera kailangan. Ngayon, anong kailangan namin gawin?
Opo.
So, umanap kami ng mga formula. Kamukha natin interest subsidy, lahat-lahat. Nabuo na. Magbibigay na yung gobyerno interest subsidy, <clears throat> pumasok na yung Pag-ibig, ha?
Ah, nagkasundo-sundo na kami. Ang isang problema namin, yung magtatayo, yung construction.
Binanggit din ng kalihim na mahirap para sa kanila na maghanap ng mga
Nakala ko ba marunong ka? Kaya ikaw nga yung inupo dyan, Acuzar. Eh, isa ka pa rin palang inutil, hayop ka. Problema daw pundo. Panahon ni Duterte, may ano, may pandemic. Yung pinakamataas niya na budget uh, sa isang taon nung may pandemic, five point four trillion yata yun. Ngayon, administrasyon ni Bongbong Marcos, twenty twenty-three, five point seven trillion pesos, walang pandemic yon. At ngayon na naman, twenty twenty-four na to para sa twenty twenty-five, magkano na? Uh, six point three five two trillion pesos. So saan na mapupunta ang mga pera na to? Unang-una, dagdagan na naman yung ad program pork barrel ni Bongbong Marcos dyan. Yan, dyan una mapunta ang pera. Pangalawa, mapunta doon kay Tambaloslos at sa kanyang mga uh, alipores na mga buwaya dyan sa Kongreso. Pangatlo, eh, mapupunta yung ibang pera doon sa mga uh, kaalyadong mga partido ni Marcos Junior para sa kanilang midterm election. Doon ipambudbod yung pera ng taong bayan na uutangin nila at tayong mga Pilipino na mga pobre ang uh, yung mga middle class. Sila yung number one ano dyan eh, bugbog sarado sa mga taxis. Doon sila yung magpasan talaga niyan kasi yung mga nasa urban area, tinatawag lang squatter, wala man yung pakialam. Sila man yung tinutulungan. O, sino yung may, may pasan dyan? O F W, yung mga middle class na nagtatrabaho sa mga company. Yon yung bugbog sarado magbabayad ng lahat ng mga inutang ni Marcos Junior sa kanyang administrasyon na dalawang taon pa lang lumobo yung utang, walang naipatayo. O, ito nga, meron. Sa isang taon, one hundred forty lang daw. Akalain mo yun.
idle lands kung saan itatayo ang mga unit. Sinabi ni Acuzar na kulang sa idle lands ang mga urban area o lungsod kung saan pwedeng magtayo ng mga housing unit. Ibinahagi rin ng kalihim ang nararanasang pagkaantala dahil sa proseso ng pagbid. Dahil dito, ibinaba ng D S U D ang kanilang housing target mula sa dating anim na milyon ay magiging tatlong milyon na lamang ang target na pabahay ng pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, President Katarong, S M N I News.
Dito mo talaga makikita kung gaano ka hina, no? Tatal, ta, tama talaga si Pangulong Duterte. Weak leader. Hmm, may bagahe pa ang puta. Hmm.
Wala eh. Eh, dismayado na naman nga si Senator Bato de la Rosa dahil binito ni Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang batas na para sana magbi-benefits doon yung mga kapulisan, yung mga men in uniform. At ito pa yung masaklap, yung mga pulis, ninanakawan pala ngayon ng administrasyon ni Bongbong. Kaya pala, Executive Order number one ni Bongbong Marcos, tanggalin yung, uh, uh, ano ba yun, yung sa Department of, uh, yung, yung sa mga pagnanakaw, pagnanakaw na yan. Dahil talaga pala yung goal nila para tumakbo, para gayahin ang kanyang ama, kawatan sa pira ng taong bayan. Walang naka, eh, walang excited, walang na-excited dyan sa kanyang suna, maliban sa kanya, sa kanyang asawa. Dahil iinom na naman doon ng sandamakmak na alak, sana puputok yung tiyan doon. Eh, maliban dyan, yung kanyang mga galamay dyan sa Kongreso, yung mga buhayang animal na lalamon dyan sa budget na twenty million pesos kakainin nilang budget. Samantala yung taong bayan nagtitiis sa murang uh, bilihing bigas dyan sa Kadiwa yung iba. O, gaya sa amin na walang Kadiwa doon sa Mindanao, o, may ibang lugar sa Visayas, wala. At kahit naman may Kadiwa doon, ayaw ko bumili. Hindi naman ako aso, no, para bibili ng bigas na maitim na mabaho pa. Eh, yun na lang sana yung lalamunin ni Bongbong Marcos. Tingnan ko kung kaya niyang kainin yun. Pwera na lang kung bangag siya tapos gutom, baka malunok ni Bongbong Marcos yung baho ng bigas niya na binibinta para sa mga mahihirap. No? Mabulunan sana kayo sa SONA, mga animal kayo. Naghihirap ang taong bayan tapos kayo ang sarap-sarap ng mga nilalamunin ninyo, twenty million. Sa isang araw lang yun, habang nakaupo doon ang mga iho-diputang mga kongreso na sa Senado at yung iba pa dyan na mga uh, nagtatrabaho sa gobyerno na mamataas yung ranggo, kain sila ng kain doon ng masarap. Tapos yung taong bayan ng mga pobre, pera nila yon. Pera yon ng mga O F W, mga hayop kayo. Putok sana ang mga tiyan nyo, sasakit sana ang mga tiyan ninyo, makalamon kayo ng hayop kayo. So, anong magsasabi ninyo sa diputang pabahay ng ating uh, walang hiyang bangag at ngiwi na presidente? Another pambobodol na naman sa taong bayan. Dahil pinatutunayan lang talaga ni Bongbong Marcos na isa siyang inutil at walang kakayahan mamuno sa Pilipinas. Magaling lang siyang kumanta. Yon lang. At magaling mag... magsasat. Yan dyan lang siya magaling. Maliban doon, wala na.